Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. In this video ay pag-uusapan naman natin yung Honda A D V one sixty RoadSync version. Itong mga nakaraan ay may nakikita na tayong mga post doon sa mga YouTube vloggers na sinasabi na darating na dito sa Pilipinas yung pinaka-latest na Honda A D V one sixty na RoadSync version. Pero sa ngayon, wala pang nare-release dito sa Pilipinas yung latest na Honda A D V one sixty. Now, tignan naman natin kung ano yung specs or ano yung mga nabago dito sa latest model ng Honda A D V one sixty. So para sa ating reference ay titignan natin yung post ng Facebook page ng Street Moto kasi nakalagay dito kung ano yung mga upgrades na ginawa nila dito sa latest na A D V one sixty. Doon sa kanyang headlight and taillight, the same pa rin gaya nung dati, nung lumang A D V one sixty na currently ay nandito ngayon sa Pilipinas. So walang pinag-iba doon sa kanyang headlight at taillight. The same pa rin na L E D setup. Pero ang pinaka-significant na changes na ginawa nila dito sa A D V one sixty ay yung kanyang five inch T F T display, which is meron na siyang phone connectivity. Pwede mong i-check yung mga messages and calls habang nagda-drive ka. May mga notification kang makikita doon sa T F T display. At meron na din siyang turn-by-turn navigation na pwede mong gamitin sa mga mahahabang biyahe. Pwede mong i-connect through Google Maps at pwede mo nang gamitin para sa navigation yung five inch T F T display na meron siya. So itong T F T display at panel gauge ng A D V one sixty na bago, the same din ito doon sa Honda P C X one sixty na RoadSync version. At the same din ito doon sa A D V three fifty na nirelease nitong mga nakaraang buwan. So expect natin kung ano yung feature na meron sila, yung T F T display na meron ng P C X, ganun din yung meron dito sa latest na Honda A D V one sixty na RoadSync version. Isa din sa binago nila dito sa A D V one sixty na RoadSync version ay yung buttons niya. Sa lumang A D V, makikita natin yung buttons doon malapit sa digital panel niya. Doon mo pipindutin pag check mo yung settings doon sa panel gauge. Pero dito sa latest na Honda A D V one sixty, nakalagay na siya mismo doon sa handlebar. So the same din siya doon sa P C X one sixty na RoadSync. At dinagdag din nila doon sa kanyang buttons yung passing light switch. So yun ay pwede mong gamitin as passing light switch at ganun na din as high beam switch. So isa din sa bago dito sa Honda A D V one sixty is yung kanyang charging port, which is naka U S B Type C na siya. Kailangan nyo lang ng Type C to Type C cord para makapag-charge kayo ng smartphone ninyo. So yung kanyang windscreen naman nakalagay dito is mas mataas na daw yung kanyang windscreen kumpara doon sa dati na A D V one sixty. So mas maganda na yung palo ng hangin, lalagpas na sa ulo mo, so hindi nakakapagod mag-drive pag meron kang mas mataas na windshield. So sa engine specification naman, the same pa rin siya doon sa lumang A D V one sixty, ganun din yung power output. Kumbaga ang talagang binago lang nila dito yung T F T display, connectivity ng phone. Pwede ka na mag-navigation doon sa kanyang T F T display. So sa kanyang U-box naman, it is thirty liters. Kasya yung half face na helmet. So I think sa Honda A D B one sixty na luma, parang thirty liters din ata. Kasi doon sa N MAX is twenty-five liters lang sa N MAX version three. So medyo mas malaki yung A D B one sixty at saka P C X one sixty. So sa kanyang likod na suspension, sa kanyang suspension sa likod, naka-subtank pa rin na twin subtank na Showa suspension. So the same pa rin doon sa old one sixty na A D B. And then isa din sa bago sa A D B one sixty is yung kanyang newly painted bronze handlebar. Pero I think yung kulay pula ata is naka-bronze handlebar din. Siguro dun sa ibang mga bansa is hindi siguro na-release yung bronze painted na handlebar. Pero yun daw yung um, bago dun sa A D B one sixty na color brown, kasi yung nasa picture doon sa Facebook page ni Street Moto is kulay brown yung A D B, yung fairings niya, tapos kulay brown din or bronze yung kanyang handlebar. Hi guys, this is Futurecast. Ini-edit ko yung video natin ngayon dito. And while editing is na-check natin na meron pala silang website dito kung saan nandoon yung mga kulay. Ngayon ko lang na-check. Ito yung kulay brown, S U B brown. Ayan. Meron silang tough matte green, tough matte brown, tough matte black, tapos tough matte red. Meron din silang solid white, meron din silang solid black. So yung solid black nila naka C B S lang yan. Yung white, solid white C B S. Ito naman red, uh, solid matte red C B S din. Itong mga tough color is tough matte black A B S, tough matte brown A B S, A B S din to. Ito lang yung may label guys na Honda RoadSync, itong kulay brown. So ibig sabihin, yung kulay na to na S U B brown, ito lang yung RoadSync version nila. So yung the rest na kulay is hindi na siya RoadSync version. So ibig sabihin nun, yung panel gauge nun is yung old model pa din, hindi pa rin sila naka T F T display. So yun lang guys. So yun yung binago sa kanya. And then meron ding kaunting binago doon sa kanyang side fairing. Nilagyan nila ng parang, uh, vent ventilation or parang scoop vent design sa gilid na doon dumadaan yung hangin. So wala pa naman tayong actual unit kaya hindi natin, uh, pa nakikita kung talagang air vent yung nasa gilid nun. But somehow ginawan pa rin ng Honda ng paraan para mas ma-improve yung, uh, overall bodily aesthetic nung A D B one sixty na RoadSync version. So doon naman tayo sa price niya guys. Ano kaya yung magiging presyo nitong Honda A D B one sixty na RoadSync version? Kasi doon sa kanyang S R P nung lumang A D B one sixty is naglalaro around one hundred sixty thousand pesos to one hundred sixty-nine thousand pesos. Depende kung saang dealer mo kukunin yung motor. Pero kadalasan nasa one hundred sixty-six thousand nine hundred pesos lang siya. Pero ngayon na meron na siyang T F T display at binago, may binago sila doon sa kanyang body kit, naglagay sila ng vent, mag-expect tayo ng mas mataas na presyo dito sa RoadSync version kasi mas marami na siyang feature kumpara doon sa, uh, old model ng A D B one sixty. Meron na siyang phone connectivity, uh, turn-by-turn navigation. So mas useful na yung panel gauge niya ngayon kumpara sa dati. So mag-expect tayo siguro ng maybe mag-add tayo ng fifteen thousand to twenty thousand doon sa kanyang price estimate natin. Baka aabot siya ng one hundred seventy thousand to one hundred eighty thousand pesos. Pero pwedeng magkamali ako doon sa price kasi nag-i-estimate lang tayo. So hihintayin na lang natin yung official na release ng motor na to dito sa Pilipinas at marami namang magbablog dyan at makikita natin agad kung ano yung S R P nitong bagong Honda A D B one sixty. So guys, kung meron ka bang Honda A D B one sixty ngayon, handa ka bang mag-upgrade doon sa Honda A D B one sixty na bagong version na RoadSync na meron ng T F T display? Kung para sa akin, kung ako may A D B one sixty is ang next upgrade ko na lang is yung A D B three fifty. Kasi i-enjoyin mo na lang muna yung one sixty mo ngayon kasi T F T display lang naman yung nadagdag doon sa kanyang features. So kung mag-upgrade ka na, so i-upgrade mo na lang doon sa mas mataas na unit ng motor, which is yung A D B three fifty. Pero kung gusto niya talaga yung T F T display at yung other features na nadagdag doon sa A D B one sixty, nasa sa inyo pa rin naman yan. Kung gusto niyo agad mag-upgrade kahit, uh, meron na kayong one sixty na old model na hindi RoadSync version. So that's all for the A D B one sixty RoadSync version, and see you guys on the next video. Ride safe and God bless.